Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na to, magluluto tayo ng pancit miki guisado with chorizo. Chorizo lamang po ang ating isasahog sa ating lulutuin na miki. Magisa tayo ng bawang, sibuyas. Ilagay na po natin ang chorizo. Lagyan natin ng soy sauce. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Lagyan natin ng sugar. Kapag kumulo na po ito, saka po natin ilagay ang miki. Ang pancit miki, nabili po natin dito ng thirty pesos po ang isang balot. Kumukulo na po at ilagay na po natin ang miki. Lagay na po natin ang repolyo. Lagyan natin ng paminta. Luto na po ang ating pancit miki guisado. Chorizo lamang po ang ating isinahog at repolyo. Masarap ulam sa kanin. Masarap ka partner ng tinapay.
Luto na po ang ating pancit miki guisado with chorizo. Masarap at madaling lutuin. Budget ulam, pwedeng ulam sa kanin, pwedeng masarap ka partner ng tinapay. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!